Hoy, Brad! Teka lang! Brad! Kanino galing to?
Ah, sa mga audience, nag-abot.
Ah, kung sino man pa nagbigay nito. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito. Pero huwag niyo pong isipin na parito kami dahil pera-pera lang ho. Sa totoo lang po, hindi namin to kailangan. Bakit? Kulang.
May sumayaw, ang ubay sa nimlawa, lagi ko natalibong, ay pakidu-kidu kapagan, titig sa ni mga sikip, labig sa ni mga kamot, na pinaagtun ka siya ang tuka, waray linikagan.
D J Jordan.
Ay sumayaw, tayo ba'y sa nimlawa, di ko tatalibong, ay pakidu-kidu kapagan, titig sa ni mga sikip, labig sa ni mga kamot, na pinaagtun ka siya ang tuka, waray linikagan. Kaya kalingi-lingi, kanya pa uroy-uroy, kay pagkat kaliat-liat, nagpatuwa-tuwa. Hala, ikahi, birahi, siya-siyahi, kay bahin sa buwas, maray na good man ini. Salit-saling abuti, bagburan siki, bisan pa maibatin, bulong man sini. Hala, ikahi, birahi, siya-siyahi, ikibutan bubut nga tuda-tudahi, kay basi ganahanan, paris ko permi, sumayaw kang pwede.
Upay sumayaw, kalubay sa ning lawa, lati ko na talibo.
Yes, Oscars man.
In Tagalog?
Hindi mo alam.
Hindi.
Tagalog nun. Sino nangyari dito?
Hindi lang. Natanggal na namin kasi tapos na yung batang babae.
Tapos na!
Oo!
Hindi niyo ba alam?
Ano yun?
Ako nagturo doon.
Ikaw nagturo dyan?
Oh!
Tatanungin ko sila. Naniniwala po ba kayo siya nagturo sa batang babae? Naniniwala po ba kayo?
Mahina!
Gusto mo sumagot ng oo?
Oh!
Pangit po ba? Pangit na pangit? Brad.
Buti alam niyo. What's me?
Ano what's me?
Ah, what's me? Ah, what's me?
Mabuti pa, pakita mo yan. Patunayan mo, baka mapahiya ka.
Basic.
Basic lang yun.
Music. Hindi mo nakita.
O bakit?
Hindi umabot yung pagod nga.
Kala ko ba ikaw nagturo doon?
Ah, sa totoo lang po, ako talaga. Ako talaga nagliligpit dito, hindi sila.
Once again, tuloy-tuloy tayo. Palakpak muna, Barangay Calios. Ayan, ngayon naman po, ipapakita naman namin ang isang legendary at napakaganda at nag-iisang si Super Pretty Mommy!
To win.
Okay. Oh, Super Mommy, napakahusay mo. Tulungan mo muna si Super Mommy. Okay, but before that, we need to cut the show.
Post muna, post. The win, the win at the showtime! Okay, rolling exhibition muna. Rolling balance exhibition. Once again, the Blacks Exhibition. Palakpakan naman po tayo dyan. Another one. The Blacks Highlights. Ayan, wala pong kukurap. Ating pong tingnan kung gaano kalakas ang braso ni Alfonso Reyes Junior Hooks! Ayan po, kusang umaangat, palakpakan naman po tayo dyan. The Black Exhibition. Okay, tabi na. Oh, ikaw na naman.
Ako naman. Lagay mo.
Aba, paano?
Ay, tanga, di pa ganyan. Patayo.
Patayo!
Ay, bakit?
Ay, grabe. Kaya mo yan, ha? Mahirap yan, Brad.
Sa lahat po ng manonood, bata, matanda, may ngipin wala.
Hmm? Opo. Opo.
Huwag na huwag gagayahin ito dahil ito po ay delikado. Tama!
Tama, in English.
Delicate!
Dangerous. Gawin mo na yan. Dahan-dahan, Brad. Mahirap talaga yan.
Hindi naman gagawin ng oras yan eh. Bakit mo? Hindi gagawin yan. Ganyan lang yan. Sa oras yan yan eh. Oh.
Teka lang, teka lang, teka lang, wait lang. Bakit ka nanginginig?
Ako bigla.
Bakit ka kinabahan?
Kasi, nandiyan yung grass ko.
Kasi? Saan dyan yung crush paturo mo?
Ayun siya, nakadilaw.
Ay, si nanay?
Ayun, dilaw ang ngipin.
Ay, ano, nahiya tuloy, kala niya siya eh. Brad, ayusin mo na ah.
Hindi magagawa yan, ganyan lang yan.
Dali lang, wait lang, wait lang.
Bakit na naman?
Brad, dahan-dahan lang, baka mahulog ka.
Saan?
Dito, baka mahulog ka.
Dito.
Oo.
Ah, may sinabi kanina si Kapitan sa akin.
Ano yun?
Sabi niya, di ba raw mahulog ako dito? Huwag lang sa taong minahal ko, hindi naman ako minahal.
Wag lang sumalit.
Ay, ayusin mo na ah. Seryoso na, akala ka sa buhay mo. Kaya pala, baba!
Anak, yung nakaupo daw sa motor, baba daw kayo, baka daw ma-flat.
<laughs>
Itong babaeng naka-asul.
Alright, magbabalik na po si Super Mami at ating pong panoorin ang Cecilia Misteriosa.
Baba po kayo sa motor.
Hindi natatakot yung bata. Ano, buhangin pa. Oh my God! Magaling din yung mama niya. Yung mama niya magpapanalo sa kanya.
Mag-anak sila eh, mag-anak.